Tila nakahinga na ng maluwag si Noemi matapos mabili ang 70 taling rosas na kanyang inani kahapon ng umaga sa Barangay Bahong, La Trinidad, Benguet. Anya, mabuti na lang daw may naani pa ito matapos ang hagupit ng super bagyong Nando.
Ay, medyo okay naman kasi at least parang is 2 days, 1 day na ulan tsaka yung hangin. Pero sa awa ni Lord, at least naman nakasurvive yung mga pananim namin.
Kaya naman nang mabalitaan nito ang pananalasa ng Bagyong Paolo sa Northern Luzon, muli itong nangamba. Ito'y dahil hindi pa niya naani ang mga natitira pa nitong tanim na rosas na balak niyang ibenta sa darating na undas.
Kailangan ulit na ikanal yung mga garden para hindi nga matibag yung mga ano, at least may one way lang yung daanan ng ano po, ma'am, yung tubig para yung mga pananim sa ano hindi niya nga daanan. Pag minsan pag sirain o ano, kukunti lang talaga ang ma-harvest. Lalo nga yung dito sa may outside, kunyari yung rose ano, o kasi wala silang protection.
Isa lamang si Noemi sa libo-libong mga magsasaka ng bulaklak sa La Trinidad, Benguet na nangangamba sa maaaring epekto ng paparating na bagyong Paolo. Pero sa kabila nito, tiniyak ng ilang mga magsasaka at tindera na normal pa rin ang supply ng bulaklak sa tinaguriang Rose Capital of the Philippines. Ito'y lalo pa't mayroong ibang barangay pa sa La Trinidad ang nagtatanim ng bulaklak.
Hindi lang naman dito sa Bahong ang pinanggagalingan, sa mga ibang barangay din meron sila sa Alno, sa Alapang, sa Bineng. Pag matipon-tipon yun marami, kayang-kayang supplyan naman yung mga ano, yung mga nangangailangan ng bulaklak, ma'am.
Katamtaman lang, ma'am, kasi yung iba darating mga imported, ganon.
Bagamat sapat ang supply ng bulaklak, nakadepende pa rin daw ang presyo sa mga susunod na linggo habang papalapit ang undas. Sa ngayon, nasa 50 to 60 pesos ang presyo bawat tangkay ng rosas. Ang radius nasa 140 to 150 pesos kada bundle. Ang anthurium nasa 300 to 350 kada bundle at ang aster nasa 100 to 120 pesos kada bundle. Angel Arquero, RNG News.